Hoy. Tabi mo nga, tabi mo, tabi mo, tabi mo, tabi mo, tabi mo, tabi mo. Siga ka ba?
Hindi.
Ha? Ba't, ba't nakahubad ka?
Ano siga?
Patay mo yung motor mo, patay mo yung motor mo. Siga ka ba?
Hindi, hindi, boss.
Hindi, nakahubad ka eh. Hoy. Siga ka ba? Ba't nakahubad ka? Hoy. Hoy.
Bakit, boss?
Siga ka ba? Siga ka? Ba't nakahubad ka?
Ginagawa ko yung motor ko, tsaka umuulan eh.
Ba't ka nakahubad ka? Ang tinatanong, ba't ka nakahubad? Maangas ka, maangas ka? Eh, ito, angas na ito, nakahubad po. Pitan nga natin. Hoy, hoy. Tabi mo nga, tabi mo, tabi mo, tabi mo, tabi mo, tabi mo, tabi mo. Siga ka ba?
Hindi.
Ha? Ba't, ba't nakahubad ka?
Ano siga?
Patay mo yung motor mo, patay mo yung motor mo. Siga ka ba?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hindi, hindi, boss.
Hindi, nakahubad ka eh. Mukhang maangas eh.
Hindi, dito lang ako.
Diyan ka lang.
Oo, oh, bibili lang ako. Inutusan lang ako ng asawa ko.
Weh.
Bakit? Ano?
Hindi, parang kang siga, nakahubad ka eh.
Hindi, naiwan ko lang yung damit, kuya.
Eh, dapat nagdadamit ka. Parang kang siga, ayoko ng siga eh.
Hindi, hindi ako siga, boss.
Ba't wala kang damit?
Bibili lang ako dun.
Kaya nga, ba't wala kang damit?
Eh, ano eh, inutusan ako ng asawa ko, mabilisan ka.
Ah, hindi, diyan ka lang ha. Diyan ka lang.
Hindi, hindi na, boss.
Hindi, diyan ka lang, saglit lang.
Ha?
Saglit lang. Hindi kasi, siga ka ba?
Hindi nga ako siga, boss.
Ba't wala kang damit? Inutusan ka?
Eh, ano, inutusan lang ako, kuya eh.
Oh, halika rito. Ito, kita mo to. Kita mo to.
Ano yan?
Powerhouse.
Powerhouse.
Pero hindi ka siga ah.
Hindi, hindi nga ako siga, boss.
Ito, halika rito. Sukat mo to, baka kasya sa'yo ito. May pinapamigay kasi ang powerhouse.
Yung
Sukat mo to, kung kasya sa'yo.
sa akin to.
Oo, oh, try mo nga, wala kasing damit eh. Ayoko kasi walang damit eh. Binibigyan ko kasi mga walang damit eh.
Sana all.
Ayos ah. Napaswerte pa.
Sukat mo, hindi, sukat mo.
Ha?
Sukat mo, tinan mo kung kasya sa'yo.
Baka may bayad to ah.
Walang bayad yan, pare.
Hindi kasi ano, nagmamadali lang ako dun kuya eh, inutusan lang ako ng asawa ko.
Ah.
Kaya naghubad ako.
Oh, tinan mo, may tiketa pa yan. Bagong bago yan. Ano, ayos ba? Sakto ba?
Oh, ayos boss.
Ha? Okay ba?
Ano yan, sa akin na to.
Oo, na- wala kang damit eh.
Eh, hindi, hinaya nga ako kasi.
Oh, ito, tas ito, may vape ka pa galing ano, Pastry Vapors, Nigma.
Ay, ito ba yung bago?
Oo, bagong labas yan. Ito, may sticker pa to ha. Ito, may sticker.
Magkano yung ganito kuya?
Ito, may sticker ng Powerhouse ha. Mura lang yan. Tingnan mo sa ano. I-search mo yung Pastry Vapors sa Facebook. Oh, ito, lagayan.
Sa akin na to lahat.
Oo, sa'yo na yan. Huwag kang, ay, susunod ayoko, susunod ayoko na nakahubad ha.
Oh, swerte ah.
Ha?
Oh, thank you kuya.
Ha?
Thank you, thank you.
Parang kang siga eh.
Kinabahan ako sa'yo eh. Kala ko ano eh.
Eh, kala ko kasi siga ka eh. Ayoko na nakahubad sa kalsada eh, ha?
Thank you, thank you kuya.
Oo. Sis, binuntutan kita eh. Akala ko siga ka eh. Sige, ingat ha.
Ah, thank you.
Akala ko siga eh. <laughs> Patakbo na si Dudong na naman. <laughs> Grabe talaga yung mga insan natin. Matatakotin. <laughs> Hey. Siga ka ba? Ba't nakahubad ka?
Hindi ko po ako sa ulan. Taga dyan lang po ako. Bibili po ako sa tindahan.
Ano, ano, ano?
Bibili po ako sa tindahan.
Hindi, siga ka yata, nakahubad ka eh. Diyan ka lang, uy. Halika rito. Saan ka, saan ka pupunta? Hindi. Diyan ka lang, saglit lang ha.
Sir, hindi po.
Hindi, saglit lang, halika rito. Hindi.
Bibili lang po ako, sir.
Ano no? Hindi, may bibigay kasi ako. Ba't kasi nakahubad ka?
Naligo po ako sa ulan.
O, halika rito, may bibigay ako. Kita mo to.
Opo.
Ano to? Clothing to ng Powerhouse. Ha? Halika.
Nag-vlog po kayo?
Oo, nagbablog kasi ako. Ito kasi segment ng Powerhouse ngayon. Namimigay sila ng mga jersey clothing. Try mo, sukat mo. Sukat mo lang.
Thank you, sir. Kinabahan ako.
May tiketa pa yan, ayun oh. Bagong bago yan. Sukat mo kung kasya sa'yo. Ano, sakto ba?
Ah, thank you po.
O, tas meron ka pa nito. Ito. Vape galing Pastry Vapors. Yan, sa'yo na rin yan ha. O, lagay mo na yan dito. O. Ay, susunod ayoko na nakahubad ha.
Thank you po.
Ha? Parang siga eh, siga ka ba? Ah, akala ko siga ka. Hindi na ako ha.
Opo, salamat po.
<laughs> Kinabahan, gagi. <laughs> Kabado. <laughs> Ibibigay lang ako eh. So maghahanap pa tayo ng iba. Ay, ito. Hoy. Hoy.
Bakit, boss?
Siga ka ba?
Bakit, boss?
Siga ka? Ba't nakahubad ka?
Ginagawa ko yung motor ko, eh, tsaka umuulan eh.
Ba't ka nakahubad ka? Ang tinatanong, ba't ka nakahubad? Siga ka yata eh. Halika rito! Halika rito! Halika rito! Ba't nakahubad ka? Puro tattoo ka po oh. Mangas ka, mangas ka?
No! God, please, no! No!
Ha? Diyan ka lang ha. Uy. Uy, saglit lang. Halika nga dito. Halika, halika, halika. Saglit lang. May bibigay kasi ako, may bibigay ako. May bibigay ako. Lo. Saglit lang, halika rito. Anong sukat ng ano mo? Damit mo? Anong sukat mo?
Hindi ka, kuya.
May bibigay nga ako. Kasi nakahubad ka eh. Ba't kasi nakahubad ka?
Hindi kasi umuulan eh, tsaka ginagawa ko.
Halika rito. Ano bang sukat mo?
Medium lang ako.
Ha?
Medium.
Medium. Ito, ito, ito. Nakahubad ka parang, parang siga eh. Siga ka yata eh. Ito. Kita mo to. Ito clothing ng Powerhouse. Ha, Powerhouse yan. Sukat mo to. Kung kasya sa'yo. Nakahubad ka kasi kala ko siga ka eh. Sukat mo.
Yung motor ko eh.
Bagay sa motor mo yan. Ayun, sakto. Sing kulay oh.
Ganda na ito.
Sukat mo. Ayun ang bagong labas ng ano, Powerhouse ng mga design. Saka marami pang iba.
Kala ko.
Nandun niya sa Shopee.
Kala ko kung ano, sir eh.
Nandun niya sa Lazada. Ayan, makikita mo sa Lazada yan.
Sa akin na to.
Oo, sa'yo na yan. Ito. Sakto ba? Tapos meron ka pa na itong vape ng ano. Huwag mo to.
Pastry Vapors. Ayun, oh.
Akin na lang dito.
Enigma, sa'yo na rin yan, oh. Ito, lagayan, oh. Yan.
Kala ko kung...
Ayoko nang ano, ayoko na nakahubad, ha. Uy.
Kala ko kung ano eh.
Hindi, kala ko para kasing siga, eh. Po.
Hindi kasi nagagawa ang motor tapos
Ah, hindi, ayoko kasi nakahubad. Huwag kang maghubad susunod, ha. Ha? Siga ka ba? Hindi. Oh, sige na. Okay ba? Okay ba? Oh, tara. <laughs> Natakot, guys. <laughs> Eh, bibigay lang ako, eh. <laughs> Natakot siya, eh. <laughs> Kala, nung, kala niya kung anong gagawin ko, eh. <laughs> Patakbo na si Dudong. <laughs>